Welcome back sa Pangkabuhayan TV. Sa video na to, pag-usapan natin kung paano ba mag-fund in sa Truemoney na real-time ang pagpasok ng funds sa inyong Truemoney account. So kung kayo po ay Truemoney Centers, at by the way, shout out po sa lahat ng Truemoney Centers sa buong Pilipinas. Ako po ay nagiging Truemoney Centers noong 2015. Oh, 2015. So medyo may katagalan na rin. At alam nyo ba na ang Truemoney ay isa din sa pinakamagandang pang cash in ng GCash? Dahil iba ito sa 7-Eleven, Pay and Go, EasyPay na kung mag-cash in kayo above 8,000, automatic po mayroong 2% na deduction. Di ba? Yun, napapansin nyo po yan. Kung sa 7-Eleven kayo, sa Pay and Go, EasyPay, ano pa bang ibang mga platform na nagbabawas ng 2% agad kapag na-reach mo na yung 8,000 na allowed limit sa pag-cash in sa nabanggit ko na platform, yung 7-Eleven, Pay and Go, ano yung isa? EasyPay. Pero si Truemoney po ay hindi. Oo, kahit sumobra na kayo ng 8,000, wala pa ring bawas po. Same pa rin ang amount na pinakash in ninyo ang papasok sa inyong GCash account. Kaya ito si Truemoney ang nagsisave sa amin kung sakaling nauubusan kami ng funds sa aming GCash account. Kasi normally, ang ginagawa namin is GCash to GCash. Pero kung may mga times talaga na hindi inaasahan namin yung sobrang daming magpa-cash in kaya mauubusan kami. So, ang way para magpatuloy ang negosyo at ang cash in ay sa paggamit ng Truemoney. At ang problema lang kung tayo ay nauubusan din ng funds sa ating Truemoney. So good news po para sa lahat, kung kayo po ay mayroong mobile banking or online banking sa mga sumusunod na bangko, BDO, Unionbank, at saka BPI, ngayon po ay mas mabilis na po ang pag-fund in sa ating mga Truemoney account. Hindi pa kasama dito yung over-the-counter, which is ang Cebuana Lhuillier. Kaso lang, mayroon po silang charge. Oh. So, paano po mag-fund in sa BDO? Sa inyong mobile app or sa BDO app, mag-login lang kayo or kung naka-login na kayo, punta lang kayo sa bills and then hanapin nyo po ang Truemoney Philippines Incorporated. Then i-input nyo po yung details.
At sundin ang proper subscriber number format. So, manghihingi po yan ng anong hihingi niyan? Hihingi po siya ng agent fund in code. So, gagawa po ako ng separate video kung paano po natin makikita at malalaman yung agent fund in code na magagamit natin sa ating online banking kapag nag-fund in tayo sa Truemoney account natin. So, kapag nalagay nyo na po ang mga hininging details, magpapadala po yan pag nasubmit nyo na ng reference number at successful text messages sa both po sa inyong mobile banking at sa inyong Truemoney mobile number na nakalink. So free po sa BDO. Then ang schedule lang po nito is 12 a.m. to 9 p.m. So beyond 9 p.m., wala, hindi po yan papasok ng real time. So ilan ba yan? 9, 10, 11. So mga 3 hours lang naman ang walang real time. Pero from 12 a.m., madaling araw po yan, hanggang 9 p.m., real time po ang pagpasok niyan sa ating account. Then, ang Unionbank, ganun pa rin, sa Bills Pay pa rin kayo papasok. So, mag-login or i-open ang inyong Unionbank mobile app. Then, punta kayo sa Bills Payment and hanapin niyo po ang Truemoney Philippines Incorporated. Then, i-input niyo po ang details at sundin ang proper subscriber number and format. So, sa tatlong bangko na to, dito ako na parang na mas madali sa akin na gamitin yung Unionbank kasi most of my mode of payment kasi sa aking negosyo at mga online transaction ko ay napupunta sa Unionbank, kaya mas gamit na gamit ko yung Unionbank ko. Then free pa din free din ito, walang bayad, 24/7 po. So walang oras, 24/7. Kung wala pong problema ang system ni Unionbank. Minsan kasi nag-maintenance din si Unionbank. Pero kung okay naman ang system, walang problema po, 24/7 po yan. Ang isa pang bangko na nag-support ng ating real-time fund in sa Truemoney ay ang BPI. Punta po sa QuickPay. So, considering na naka-open na kayo ng mobile app ninyo sa BPI, punta kayo sa Biller, Truemoney, then kumplituhin lamang ang hinihinging detalye ng inyong fund in code. O, yun sinabi ko sa inyo. Tapos hingi yan ng OTP kapag naisubmit nyo na. At ang minimum lang kasi din dito ay 10,000. O, 10,000 lang ang minimum. Sa BDO at saka sa Unionbank, pwede mas mababa. Kaso lang guys, nasubukan ko sa Unionbank na mababa sa 10K at nagka-problema ang system, nahuli ni Truemoney. So, manual po nilang pinasok yung aking transaction, pero binawasan po nila ng 30 pesos. Kaya mag-ingat. So, mas mabuti pong 10,000 kung sakaling pong hindi kasi natin ma-assume na 100% palagi yung transaction. Normal talaga yan sa mga digital na platform. Mayroon talagang aberya minsan. So kung mahuli man at gawing manual, kasi pwede yan i-manual ni Truemoney, at least hindi ka matcha-charge ng 30 pesos. So free pa din ang BPI, then 24/7 po ang pag-fund in sa inyong Truemoney account. Then, gaya ng sinabi ko kanina, sa tatlong ito, ang Unionbank ang pinaka mas mabilis. Ano lang, ang Unionbank kasi pag hindi ko naman siya in-enter as favorite, pero pag nagpunta ako sa bills, agad ko makikita itong si Truemoney. Oh, so pindot na lang ako ng pindot, wala na akong ini-enter. Oh, sa BDO at saka sa BPI, I think sa BPI kailangan mo pang i-ano sa biller. Oh, para i-favorite yung biller para lalabas agad siya. Kung hindi mo siya i-favorite, mag-manual ka pa rin i-enter yung mga detalye. At ganun din si BDO. Pero dito sa Unionbank, maganda, mas mabilis. Si Cebuana naman, samantalang itong si Cebuana ay ano lang, pa easy-easy lang. Kung kayo po ay malapit sa Cebuana branch dyan sa lugar ninyo, so pwede po kayong mag-over the counter. So pumunta lang sa Cebuana Lhuillier branch at mag-request ng Truemoney Bills Payment na transaction. Ibigay ang hinihinging detalye at ang unique fund in code. No. So ang maximum lang po na pwedeng tanggapin ni Cebuana ay 25,000. At mayroon po itong kaukulang charge na 30 pesos po. 30 pesos. And kung below, kung 10K to 25, mayroong 30 pesos. And then sa ano naman, sa below 10K, may another 30 pesos po na charge si Truemoney. Oh, magcha-charge si Truemoney. Oh, so magiging 60. 60. Subject to store open hours plus real-time fund in. Real-time pa rin siya pero depende po kung bukas yung Cebuana branch dyan sa lugar ninyo na pinuntahan nyo. So yan lang po ang guide natin, ang pinaka mas madaling pag-fund in kay Truemoney. So again, si Truemoney, kung kayo po ay nag-GCash negosyo, cash in, cash out, Sa cash in, malaki po ang maitutulong ni Truemoney. At hindi po kayo papagalitan ng inyong customers. Kasi 'di ba sa 7-Eleven, EasyPay at saka Pay and Go, mayroon pong 2% na deduction. Wala ngang bayad doon sa machine, pero sa iyong GCash account doon naman nagbabawas siya. So kung EasyPay naman, marami kasing mga EasyPay merchant sa lugar ninyo. At yun nga, kung EasyPay din po kayo, ay siguro nasubukan nyo <laughs> na napagalitan. Kasi nangyari na din sa amin yan before, bago namin naisipan na sa Truemoney na lang gawin yung transaction sa GCash na cash in. Sa EasyPay kami kasi may taga Globe na pumunta sa amin na EasyPay daw, EasyPay, EasyPay. Napagalitan kami dahil nga akala nila ay walang bawas pero mayroon palang 2%. At hindi yung kasama doon sa charge na hinihingi namin. So, dito sa Truemoney, ang ano lang kay Truemoney, kung ikaw po ay Truemoney Center, mayroon pong 1% na ibabawas si Truemoney bawat transaction mo. 1% po sa amount na ginawa nyo pong or tinatransact ninyo. Oh, so sa 1,000, automatic po si Truemoney magbabawas ng 10 pesos po sa inyo. So, kailangan nyo pong humingi ng 20 pesos kung gusto nyo din pong kumita. Oh, kumita. Pero si ano din naman sa 1% na binabawas ni Truemoney, 0.5% doon ay ibabalik niya sa inyo. So ibabalik niya. Kaya kung kampante na kayo doon sa kikitain niyo mula kay Truemoney, it's okay. Pero mas mababa 'yun. Halimbawa, wala kayong mobile banking at umaasa kayo doon sa Cebuana. So nagcha-charge si Cebuana, kaya para mabawi mo 'yun, kailangan mag-add on ka din. Mag-add on ka din ng charge. Sa amin kasi, every 1,000 pag Truemoney ang gamit namin is 2% ang hinihingi namin. So 20 pesos po sa 1,000. Oo. Kaya kikita pa rin. So maraming salamat po at shoutout po sa lahat ng mga nanonood ng aming mga videos dito sa Pangkabuhayan TV. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutang i-like ang video na to at i-share na din sa mga kakilala ninyo at iba't ibang social media accounts niyo. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Paalam!